Ito po, may binili po tayo munggo.
Ubusin mo na yan. Babantayan mo.
Ayan nga po, uh, para po sa hapunan. Ito rin po, iluluto po natin mamaya yan. Ayan. Ayan po, isasahog po natin yung ampalaya. Dahon ng ampalaya po, dalawang bigkis po yan, pero trenta na po yan. At ito po yung munggo, twenty-five pesos. So, bali one, uh, one fourth lang daw po ito. Kaya mamaya po, antabayanan natin kung paano natin ito lulutuin. Guys, ibinabad po natin yung munggo na binili natin kahapon. At mamaya po ay uh, ipapakulo po natin bago po natin siya igigisa. Kaya yan, Kamamang T V, antabayanan po natin ang pagluluto sa kanya. Nga po guys, nag-prepare na po tayo ng ihahalo natin sa munggo. Maliit lang po yung munggo kasi one fourth lang siya. Kasi ilan lang po naman kami kakain, tatlo lang kami. Ito, may prepare na po siya. Ayan. Ang kinuhanan ko po ng, ng sahog ay yung adobo namin na natira kahapon. Ayan nga po. At ito po ang isasahog natin, ang ampalaya. At ito rin po, hindi pa po kumulo. Pero nag-prepare na po tayo para hindi po tayo magahol sa oras kasi magla-live po tayo. Ayan, antabayanan na lang po ang paggigisa. So guys, uh, iluluto na po natin yung uh, munggo. Naggisa na po tayo. Dahil nga po adobo naman itong ating ihahalo na karne, kaya ganyan na lang po. At dati na po naman luto yan. Ilalagay na rin po natin itong munggo. Ayan. Pakukulaan na lang po natin yan. At ito po, may sabaw po tayo dito ng adobo. Ilalagay po natin para po magkalasa yung ating linuto. Ayan, sige po guys. Mamaya na lang po uli kapag luto na po yung munggo.
Tatakpan na po natin siya, guys. At medyo ano pa po yung kanyang munggo. Linagyan po natin siya ng maraming tubig muna dahil nga po ah, kailangan muna na iluto natin yung munggo. Ayan nga kap. Ayan nga po kamamang T V. Isasarap po muna natin. At habang niluluto po natin yan ay magla-live na tayo. Ayan po ang sangkap niya. Ah, ihalo nating ano, dahon ng ampalaya. Ayan nga po kamamang T V. Tayo sa pagla-live, ito na po ang ating uh, finished product po ng ating nilutong munggo. Ayan po, kakain na po tayo ngayon. Thank you so much everyone sa inyong panonood sa walang sawang pagsubaybay sa aking mga vlog. Thank you. God bless us all.